Ayan. Ayan, good morning, good evening, good PM po. Ito tayo, update ulit tayo sa ating ginagawang bahay. Ito, magkabit na tayo ng mga pintuan. Tapos itong CR, ayan, medyo okay na yung ating tiles dyan. Ito, mga pinto na tayo. Ito, pinipinturahan na rin yung kisame, ang bata ka na. At dito yung ating mga tiles. Ito, madali, malapit na yung matapos. Ayan. Ito na, nagpagawa pa dito ng island sa ano. Tapos ito, may pintuan na rin dito. Tapos yung terrace na i-tiles na natin. Ayan, tapos na ang ating terrace. Lalagyan na lang yan ng gabay. Tapos dito, umorder na tayo ng plyboard para sa ano, cabinet. At dito, ayan, nakakabit na rin ang pinto. Ayan, tapos rito. May pinto na rin. Dito sa ating ano, ayan, pinto ng banyo, mayroon na rin. Tapos ito ang ating tiles dito, ayan. Mga siyaroho na lang rin. Ayan. Hindi pa masyado na ilinis at ginagawa pa. Ito na lang kulang yung puti rito sa harapan. Ayan, medyo patapos na tayo. Yung pintura naman ito, mga nakaprepare na lahat, ipipinish na lang. Ayan. Ayan, malapit-lapit na matapos itong ating project. Itong bintana, pinagawa na rin. So, mga ilang araw may kabit na. So, itong kisame dito, yung binabatakan na nila yung ating kisame na may design. Ayan. Tapos ito rin, ayan, naka-drop na kisame natin. Ayan, binabatakan na rin ang pintura.
At ito para dito, yung granite nito, eh, na-order pa. Para dito maikabit na. Ito kasi mga lababo, may mga granite na yan. Eh, tinakpan lang namin ng ano para di masyado madumihan. Ito yung flooring natin dito. Ito, okay na rin. Ito na lang, may kaunti pa rito. Hanggang doon pa sa ano na lang. Ayan. Yan na lang, kulang na ita-tiles. Siguro mga ilang linggo na lang ito matapos na. At ang tubig, ayan, matubig pa rin. Nakalubog pa rin ang gazebo sa tubig. Baha pa rin sa Laguna Lake. Ayan, shout out nga pala sa aking mga kaibigan sa YouTube. Kaya May Santos, Boss Eric, Ido G, Bro Ice, Sus Vlog, LTC Support, Team Eli in Japan, shout out sa inyo lahat. Si Team Mayor, Team Ukia, Team Kaagapay, Team Kasangga, Team Kulits, ayan. Ate si ano, Sis Date, shout out. <clears throat> Larawi, DC, at sa lahat na natin mga kaibigan, shout out na sa inyo lahat yan. At sa atin mga kabady, si Buddy Jerry Mix Vlog, Buddy Jerry Kabakas, Pismalo PH, Buddy Sniper Dudes, Mamilang Ilang, shout out, shout out. Sa Buddy Kanutski, Papa Ram, sa Sherlan. At marami pa tayong mga ano, Buddy Marge, ayan. Buddy Nobi, Borlasa, ayan. Shout out sa inyo lahat yan. Buddy Anting, Buddy Cesar, ayan. Buddy Wapakils, Buddy BGT, Brother Leo, Buddy Rorombo, yan, shout out, shout out sa inyo lahat yan. Ayan, hanggang dito na muna yung ating live. At sa muli, nagpapasalamat ako sa mga team na sumusuporta sa ating channel. Sambukana, Sai, ayan. Lamarco, Eljon, Werdo, Linma, Sue, Nambukana, ayan. Si Kahaw, ayan, shout out, shout out sa lahat yan. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito naman ang ating vlogs. Bye-bye.